Moment of truth. Natin.
Ngayong araw ay magpapalit pala ako ng langis. Lumabas na kasi ang change oil indicator ni Sonic. Every one thousand five hundred kilometers pala ako nagpapalit ng langis. Maganda din kasi maaga pa lang nagpapalit na. Tamang pag-aalaga at maintenance, siguradong tatagal ang mga motorsiklo natin. Drain mo muna natin ang lumang langis. Magpapalit din pala ako ng air filter. Dito naman tuwing ten thousand kilometers ako nagpapalit. Mura lang naman ito at madaming mabibilan sa aftermarket. Isa din kasi ito sa mga rason kung bakit lumalakas ang mga motor natin sa gas. Kapag sobrang dumi na, konting supply na lang ng hangin ang pumapasok sa ating makina at nagdudulot ng paglakas ng kain sa gasolina. Ikakabit na lang at tapos na tayo sa air filter. Fully synthetic pala ang gamit kong langis. eight hundred milliliters lang, sapat na. Kinabit ko na ang drain plug sa ilalim at kinumpara ko ang luma sa bagong langis. Sa one five na tinakbo ng motor natin, grabe ang diferensya. Sobrang dumi. Paano pa kaya kapag pinatagal pa natin? Imbis na change oil, magiging change oil. Salin na lang ng bagong langis, kabit ng dipstick, i-reset ang indicator, ayos na. Pwede na ulit tayo magbiyahe. Biyahe lang ng biyahe hanggat wala pang update si H R. Tulad ng dati, sa Bulacan lang ang ruta ko. Norzagaray, San Jose del Monte, Marilao, Santa Maria, at paminsan-minsan kumukuha din ako ng booking sa North Caloocan. Saktong biyahe lang. Huwag natin stressin ang sarili natin. Para lang tayo nagra-rides.
Okay na po, salamat.
Ini-enjoy ang bawat sandali. Masarap kasing magtrabaho na chill ka lang. Nag-i-enjoy ka lang.
Okay ito, ma'am.
Yung hindi parang nagmamadali at nagpe-pressure ka na sa ginagawa mo.
Ah, punit yung plastic eh. Manipis yung plastic eh.
Salamat pala kay Lalamove dahil dito, madami akong natuklasan ng mga shortcuts.
Okay na, ma'am.
Kaya kung sakaling matraffic na naman ang malala dito sa may Quirino, alam ko na kung saan ako susuot. Last drop off sa may Caloocan. Hindi ko na na-videoan dahil nalobat na ang camera ko. Umaambon na at medyo nagantay ako dito ng matagal. Nakatulog kasi si customer. Mga twenty minutos din ako nagantay. Inabutan na din ako ng ulan dito. Sobrang lakas. Yung tipong natutulak na ng hangin at halos wala ka nang makita sa daanan. Tumaas ang tubig at binaha din ang mga kalsada dito sa may Caloocan. Kaya bago ako umuwi, bumili na agad ako ng gear oil. Mahirap na, baka napasukan ng tubig si Sonic. Neko kagad pagka-uwi sa bahay.
Moment of truth. Natin. Basa ba? Ito na basa. Tuyo. Tuyo, tuyo. Hindi naman pinasukan guys. Tuyo. Tuyo ang air filter. Hindi siya basa. Yung mga basa dito naman yan sa gilid. Pero okay lang yan. Hindi naman yan pumasok dito sa may loob ng makina. Yan o. Wala o. Tuyo. So safe. Pero meron pa isa. Para sure ball, i-check natin dito. <clears throat> Natin.
Parang wala naman. Parang normal. Purong langis.
Okay naman sa may engine, pero yung sa gear oil pinalitan ko na. Medyo nakakapagod ang araw na ito. Nabilad ako sa arawan at sinuong ang baha. Pero nagpapasalamat pa din tayo dahil kahit papaano may kita at hindi pinasukan ng tubig si Sonic. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Palike and follow na din. Salamat!